Mami, may kakambal ka?
Nante ko to da, ate. Ganun ka ba ka-super angry sa akin? Na hindi mo man lang ako na-mention sa pamangkin ko? Flor, ipasok mo si Mookie sa loob. Kakausapin ko lang to.
Opo, ma'am. Tara na.
Ate naman! Uy! Bye, pamangkin! Ah! Sino nagsabi sa'yong pumunta ka dito, ha? Aray naman, ate. Ito nasasama na! Bilisan mo! Aray, ate! Ano ba?
Ah, BFF, ayaw mo na ba maglaro? Sayang yung swerte mo eh.
Oo nga.
Wala na akong gana eh. Lintik kasi yan si Isko eh. Nagbenta pa ng kambal na saging. Tuloy. Naalala ko si Elsa at si Eva ko. Kumusta na kaya sila?
Sigurado ako, nasa mabuti silang lagay.
Masaya, magkasundo, at nagmamahalan.
Tama.
Ay! Ate, ano ba? Nagmamadali? So yun pala si Maria Angela. Kaway, ha? Bakit siya nakasaklay? Ano nangyari sa kanya? Tsaka bakit siya galit na galit sa'yo? Sinungaling ka daw. Ano ba kasing ginawa mo? You have no right coming to my house. Diba sinabi ko sa'yo na wag na wag ka nang magpapakita sa akin? Ate naman, beast mode ka agad. 20 years tayong nagkita, hindi mo man lang ba ako na-miss? You're dead to me. Aray! Ate? Baka bigat naman nun. Dead talaga? You left me, Jade. Simula mga bata pa lang tayo, tinulungan na kita. Pinagtakpan ko lahat ng mga kalokohan mo. Teka, teka, ate. Sumbatan session ba to? Shut up! Ginawa ko ang lahat para tulungan ka. Lalo na nung nalulung ka sa droga nung namatay sina Mommy at Daddy. Hindi kita iniwan.
Ate, tulungan mo ko. Gusto ko nang tumigil. Tulungan mo ko. Gusto ko nang magpagamot. Dalhin mo na ako sa rehab, please. Ate, dalhin mo. No! No! Ate, tulungan mo ko. Dito ka lang. Please. Aalagaan kita. Akong bahala sa'yo, Jade. Tutulungan kita. Tutulungan kita. Pero ikaw, anong ginawa mo? Iniwan mo ko! Hindi kita iniwan, ate. Tinakasan kita. Dahil sa'yo, mas lalong lumala yung addiction ko. Ate, parang awa mo na! Ayoko na, ate! Ayoko na! Gusto ko na magpagamot! Ayoko na! Parang awa mo na! Ilabas mo na ako dito, ate! Ate! Kailangan kitang iwan, ate. Dahil ang toxic mo na. Imbes na pagalingin mo ko, mas lalo mong pinalala yung pagiging addict ko. Jade, promise ko sa'yo, I will take care of you forever. Mahal na mahal kita, my dear sister. Ikaw ang nagdesisyong maging addict in the first place. Tinulungan lang kita. Kinonsente. I enabled you because I love you. Ginawa mo kong dependent sa'yo. Hindi mo ko minahal, kinontrol mo yung buhay ko. Ako yung totoong nagmamahal sa'yo, ate. Dahil kahit iniwan kita, hindi kita natiis. Ilang beses kong sinubukang mag-reach out sa'yo, nag-aalala ko sa'yo, ate. At kahit hindi naman dapat, humingi ako ng tawad sa'yo ng paulit-ulit dahil iniwan kita. Walang kapatawaran yung ginawa mo. Hindi, ate, mali ka.
Yung ginawa mo sa akin, yun yung walang kapatawaran. Pero pinipili ko pa rin patawarin ka. Kahit hindi mo hinihingi. At yun, ate, yun ang totoong pagmamahal.
Ay, naku, Muki! Ay, itong batang to, bakit lumabas ka na naman? Saan ka pa pupunta?
Naantay ko si Mami, Ate Flor.
Oh, ay, dahan, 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 dahan.
Marami pa siyang kailangan ipaliwanag sa akin.
Oh. Ay,
Hindi ko maintindihan eh. Nagsinungaling na nga siya tungkol sa sakit ko, tapos ngayon malalaman ko may kakambal pala siya. Ano pa bang kailangan kong malaman sa kanya? Ano pa ba yung mga tinatago niya sa akin? Ate Flor, ano yun?
hindi ko alam.
What?
Ay, sige, sige, ako na, ako na.
Kuhain, ate. Salamat, ate.
Ayan. Ano ba to?